Vice Ganda at Billy Crawford, nagkaayos na matapos ang ilang taong sama ng loob. Madlang people, nagulat at maging ang iba pang It's Showtime hosts, nang biglang lumabas ang mag-asawang sina Billy Crawford at Coleen Garcia, kasama ang kanilang anak na si Amari sa naging magpasikat performance ng Unkabogable star na si Vice Ganda kasama sina Jackie at Shanae. Ika-9 ng Nobyembre, ang paksa ng kanilang pagtatanghal ay pangarap, healing, at forgiveness. Habang si Vice, Jackie, at Shanae ay buong pusong kumakanta kasama ang kanilang mga magulang. Hindi inaasahang sumulpot ang pamilya ni Billy, na ikinagulat nila at nagpatindi ng emosyon sa Showtime studio. Makikita nga sa screen na emosyonal at super happy sina Ann, Karylle, Chang Amy, Ogie, Vhong, Jhong, at ang iba pang hosts. Talagang nagpapasalamat si Vice na pinayagan si Billy na makasali bilang special guest sa kanilang performance, sa kabila ng hectic schedule at paggawa ng pelikula, para sa Kapuso program niyang The Voice Generations. Dito, inamin ng komedyante na nakipag-ayos na siya sa kanyang malapit na kaibigan. Pagbabahagi ni Vice, "Lingid ho sa kaalaman ninyo, okay na okay na kami ni Billy. Pero hindi kami yung tipong, di ba, basta okay kami. Tapos nagte-text kami, hindi namin to napag-uusapan." Nang mapanood raw niya ang concept ni Naan, na healing ay naisip niyang isama sina Billy sa kanilang performance. "I think, maganda yung, kung hindi lang natin sinasabi yung salitang healing yung ipinaparamdam din natin, para maramdaman ng ibang tao, na hindi lang siya sinasabi, kailangan ginagawa siya at sinisimulan." Say ni Vice. Dagdag pa niya, "And Billy's presence here today, and the madlang people knowing na we are okay, baka mag-inspire to sa inyo na mag-heal din, baka it's about time, baka kaya nyo na rin, di ba, na makipag-reconcile, lalong-lalo na sa mga taong mahalaga sa inyo." Aware ang lahat na ang dalawa ay sobrang close, at nagkatrabaho sa It's Showtime sa loob ng ilang taon. "Billy is one very important person sa buhay ko, di ba? Yun ang pinag-uusapan natin nung nakaraan, sabi ko, at the end of the day, you are my best friend, and I love you very much. Kaya sabi ko, regalo natin to sa madlang people, na makita nila tayong magkakasama ulit," lahad ni Vice. Chika pa niya, sa sobrang kagustuhan niyang magpunta rito, siya talaga ang gumawa ng paraan para naririto siya kasi sabi niya, utang niya ta sa madlang people. Gusto niya talaga kayong makita. Say naman ni Billy, "Thank you Vice, happy anniversary first of all, to us. Marami akong realizations this past month, kababalik ko lang galing States, at kakakita ko lang kasi ng daddy ko. Alam mo ba ang bilin niya sa akin? Is mag-ayos tayo. Alam niyang may hindi magandang pangyayari ng iilang taon, and nung sinabi ng daddy ko na request niya is part of that, it's beyond my control. It's beyond Vice's control din. I think lahat ng to, it was orchestrated by God.
Dito nga niya ipinahayag na dapat hindi matutuloy ang kanilang pagpunta sa It's Showtime dahil may taping ito, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ay may nangyari kaya pinayagan siya na makapag-guest sa performance ni Vice. Nahanap ko ang aking asawa, at nabuo ang aking pamilya, nang dahil dito sa programang ito. Para sa akin, it really doesn't matter kung saan ka, ang importante kasi, eto, lahat ng ito ay iisa lang naman, puro puso, mahal namin ang isa't isa. Lahat ng pamilya nagkakaaway, nagkakalabuan, pero at the end of the day, in God's time, siya na rin ang bahalang mag-aayos. Kaya on my end, I want to say, I'm sorry Vice, ani Billy. Huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel. Salamat sa panonood.